Hello po mga guys, si Dogie po to. Bago natin ito simulan tong malaking big update sa Mobile Legends, may sasabihin lang po ako, may giveaway tayo. Pag umabot po to, no, umabot po to ng 850 likes tong video na po to, isulat nyo na po ang ID nyo, in-game name. Dahil mag-skin giveaway tayo mga madlang people. Sponsor po tayo ng Mobile Legends. Maraming salamat po sa kanila dahil binibigyan nila tayong diamond para pang giveaway sa inyo mga madlang people. So huwag nyo kalimutan mag-subscribe pala guys. Pag hindi kayo nakasubscribe sa akin, hindi kayo qualified sa ating giveaway. Okay? So simulan natin tong video na to. At ano to guys? Mag-update na Mobile Legends mga madlang people. So nakita nyo sa background ko, aayusin na nila yung map, pagagandahin palalo. So napakagandang update. Pero yung pinakamalaking update dito is baka magka-ward na tayo mga madlang people. Magkaka-ward na ata tayo sa game. Makikita nyo, papakita ko sa inyo kung saan tayo, bakit ko nasabi magkaka-ward. So basically, sa nakikita nyo sa iba-ibang mobba game sa computer, may ano, 'di ba? May mga ward na, may ward tayo, League of Legends, may ward, Dota 2, may ward ka sa Mobile Legends, wala, cellphone game. Pero tignan nyo, baka magkakaroon na tayo. Ito na yung pinakamalaking update. Tignan niyo yan. Parang ginawa nila katulad sa League of Legends. Nakita niyo yung mouse ko? Ito monster na to. Pag pinatay mo yan, baka magkaka-vision ka sa map papunta dito. Yan o, yan. Baka magka-vision ka dito. Tignan mo naman kasi yung map, oh. Indicator na monster yan, guys. Ibig sabihin, ward yan. Oh my God. Thank you, Mobile Legend. Thank you. Sa wakas. Natupad din. Natupad din ang hinihiling namin magka-ward. Pero ang pinaka-hinihiling namin, ayusin nyo naman yung lag, tol. Naka-globe fiber na. Wala pa rin magagawa yung lag, ha. Paki-update naman yung lag, please. Putay na eh, nakakadami na kayo eh. So guys, nakikita nyo yan? Yan monster na yan. Yan. Ward yan. Ward yan. Paano ko alam? Basta alam ko. Ward yan, guys. So, napakalaking update nun, guys. Inaayos na nila yung map. Pinapaganda nila yung game, yung map nga pala, yung visual. Plus, magkaka-ward na tayo ngayon. So, nakikita nyo dito, tingnan nyo sa map, oh, andun pa rin yung monster, oh. Ibig sabihin, ward yan, ward yan. So, pag pinatay mo yan, magkaka-vision ka. Hindi ko lang alam kung saan, pero baka magka-vision ka dito sa lake. Kasi at least may vision ka sa lake, makikita mo kung sino magagang, di ba? So, napakaganda. Pero but sa top lane lang. Baka meron din po sa top bot lane. Baka dumadaan yan paano. Dumadaan, lumalabas, may spawn time yan, di ba? Tingnan nyo din guys yung ano, yung Yung Lord pati yung Dragon, ay yung Lord pati yung Turtle, binago na nila. Pinaganda na nila yung ano, yung map, yung ano ba to, yung kung saan nakalagay sila Lord at saka Turtle. Pinaganda na nila, pinapaganda. Yun nga lang, pinakamalaking importante dito is yung ward monster. Pag pinatay mo siya, baka magkaka-ward tayo, magkaka-vision, di mo alam, baka health regen, di natin alam. Pero pagkakaalam ko, ward yan mga madlang people, ward. So, maganda yan, magandang update. Mas lalong competitive na tong Mobile Legends. Pinaayos na rin nila yung mga bushes sa top, sa jungle. Nakikita nyo, nilalagyan nila ng mga magagandang bushes. Pinapa-update nila yung visual effect. Napakalupit, napakaganda. Sana hindi lang tayo mag-lag. Putya na yan kasi ang lakas-lakas na ng cellphone natin. Naglalag pa tayo. Tingnan nyo, pinutol-putol na nila yung bush dito sa top at saka sa bot. Makakapag-juke na tayo mga madlang people. At ito yung pinakagusto natin, post ulit natin. Etong crab na to. Ito, baka anak to ni Turtle. Oh, laka, best. Anak to ni Turtle. So, yan na guys. Pag pinatay nyo yan, ward dyan. Pero ano sa tingin nyo? Kayo? Tingin nyo ward ba yan? Or ano? Or health regen? Di natin alam, di ba? Guys, sana nagustuhan nyo yung video. Sabihin nyo kung ano yung nasa isip nyo sa comment. Huwag nyo kalimutan isulat ang ID at saka in-game name nyo. I-like tong video at dapat nakasubscribe kayo para qualified kayo sa ating giveaway, madlang people. Thank you very much sa panonood, sa pagsubaybay. Alam na this, di ba? Badang, mag-ingay ka. Oh. Please, mag-ingay ka, Badang. Ayaw mag-ingay ni Badang, guys, eh. Ito na lang. Besh, mag-ingay ka. Thank you guys. Bye. Cheese. Peace out.